Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ngayo'y hinahatulan kayo ng Diyos, kinakastigo kayo, at pinarurusahan kayo. Ngunit kailangan mong malaman na ang punto ng pagpaparusa sa iyo ay upang makilala mo ang iyong sarili. Siya ay nagpaparusa, humahatol, at kumakastigo para makilala mo ang iyong sarili, para magbago ang iyong disposisyon, at bukod pa rito, para malaman mo ang iyong halaga at makita na lahat ng kilos ng Diyos ay matuwid at alinsunod sa kanyang disposisyon at mga kinakailangan sa kanyang gawain, na siya ay gumagawa alinsunod sa kanyang plano para sa kaligtasan ng tao, at na siya ang matuwid na Diyos na nagmamahal, nagliligtas, humahatol, at kumakastigo sa tao. Kung alam mo lamang na mababa ang iyong katayuan, na ikaw ay tiwali at masuwayin, ngunit hindi mo alam na ninanais ng Diyos na gawing malinaw ang kanyang pagliligtas sa pamamagitan ng paghatol at pagkastigo na kanyang ginagawa sa iyo ngayon. Wala kang paraan para magtamo ng karanasan, lalong wala kang kakayahang patuloy na sumulong. Ang Diyos ay hindi naparito upang pumatay o manira, kundi upang humatol, sumumpa, kumastigo, at magligtas. Hanggang sa matapos ang kanyang 6,000 taong plano ng pamamahala, bago niya ihayag ang kalalabasan ng bawat kategorya ng tao. Ang gawain ng Diyos sa lupa ay para sa pagliligtas. Ang layunin nito ay para lamang gawing ganap ng lubusan yaong mga nagmamahal sa Kanya at mapasakop sila sa Kanyang kapamahalaan.
Paano man inililigtas ng Diyos ang mga tao? Ginagawang lahat iyon sa pamamagitan ng paghiwalay sa kanila sa dati nilang satanikong kalikasan. Ibig sabihin, inililigtas niya sila sa pamamagitan ng paghikayat sa kanila na hangarin ang buhay. Kung hindi nila gagawin iyon, walang paraan upang matanggap nila ang pagliligtas ng Diyos. Ang pagliligtas ay ang gawain ng Diyos mismo, at ang paghahangad sa buhay ay isang bagay na kailangang gawin ng tao upang tumanggap ng kaligtasan. Sa mga mata ng tao, ang kaligtasan ay ang pag-ibig ng Diyos. At ang pag-ibig ng Diyos ay hindi maaaring maging pagkastigo, paghatol, at mga pagsumpa. Ang pagliligtas ay kailangang samahan ng pagmamahal, ng habag, at bukod pa rito, ng mga salita ng kaginhawaan. Gayon din ng walang hanggang mga pagpapalang ipinagkaloob ng Diyos. Naniniwala ang mga tao na kapag inililigtas ng Diyos ang tao, ginagawa niya iyon sa pamamagitan ng pag-antig sa kanila, gamit ang kanyang mga pagpapala at biyaya, para maibigay nila ang kanilang puso sa Diyos. Ibig sabihin, ang kanyang pag-antig sa tao ay pagliligtas niya sa kanila. Ang ganitong uri ng pagliligtas ay ginagawa sa pamamagitan ng pakikipagkasundo. Kapag pinagkalooban sila ng Diyos ng 100 beses, saka pa lamang magpapasakop ang tao sa pangalan ng Diyos at magsisikap na gumawa ng mabuti para sa Kanya at maghatid sa Kanya ng kaluwalhatian. Hindi ito ang layo ng Diyos para sa sangkatauhan.
Ang Diyos ay naparito para gumawa sa lupa upang iligtas ang tiwaling sangkatauhan. Walang kasinungalingan dito. Kung mayroon, tiyak na hindi sana siya naparito upang gawin ang kanyang gawain ng personal. Dati-rati, ang kanyang paraan ng pagliligtas ay may kasamang pagpapakita ng sukdulang pag-ibig at habag. Kaya ibinigay niya ang lahat niya kay Satanas kapalit ng buong sangkatauhan. Ang kasalukuyan ay hindi kagaya ng nakaraan. Ang kaligtasang ipinagkaloob sa inyo ngayon ay nangyayari sa panahon ng mga huling araw, kung kailan ibinubukod ang bawat isa ayon sa uri. Ang paraan ng inyong kaligtasan ay hindi pag-ibig o habag, kundi pagkastigo at paghatol, upang ang tao ay maaaring mas lubusang maligtas. Sa gayon, ang natatanggap lamang ninyo ay pagkastigo, paghatol, at walang awang paghampas. Ngunit dapat ninyong malaman ito. Sa walang pusong paghampas na ito, wala ni katiting na kaparusahan. Gaano man kabagsik ang aking mga salita, ang sumasapit sa inyo ay iilang salita lamang na maaaring magmukhang lubos na walang puso sa inyo. At gaano man katindi ang aking galit, ang dumarating sa inyo ay mga salita pa rin ng pagtuturo. At hindi ko layon na saktan kayo o patayin kayo. Hindi ba totoo ang lahat ng ito? Dapat ninyong malaman na sa panahong ito, matuwid na paghatol man o walang pusong pagpipino at pagkastigo, lahat ay para sa kapakanan ng kaligtasan.
Ibinubukod man ngayon ang bawat isa ayon sa uri o inilalantad ang mga kategorya ng tao. Ang layunin ng lahat ng salita at gawain ng Diyos ay upang iligtas yaong mga tunay na nagmamahal sa Diyos. Ang matuwid na paghatol ay pinasasapit upang dalisayin ang tao, at ang walang pusong pagpipino ay ginagawa upang linisin sila. Ang masasakit na salita o pagkastigo ay kapwa ginagawa upang magpadalisay at alang-alang sa kaligtasan. Sa gayon, ang pamamaraan ng pagliligtas ngayon ay hindi kagaya noong araw. Ngayon, inililigtas kayo sa pamamagitan ng matuwid na paghatol. At ito ay isang mabuting kasangkapan para maibukod ang bawat isa sa inyo ayon sa uri. Bukod diyan, ang malupit na pagkastigo ay nagsisilbing inyong sukdulang kaligtasan. At ano ang masasabi ninyo sa harap ng gayong pagkastigo at paghatol? Hindi ba kayo palaging nagtamasa ng pagliligtas mula simula hanggang wakas? Nakita na ninyo ang Diyos na nagkatawang tao at napagtanto ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at karunungan. At saka, naranasan na ninyo ang paulit-ulit na paghampas at pagdisiplina. Gayunman, hindi ba nakatanggap din kayo ng pinakadakilang biyaya? Hindi ba mas malaki ang inyong mga pagpapala kaysa iba pa? Ang inyong mga biyaya ay mas sagana pa nga kaysa sa kaluwalhatian at mga kayamanang tinamasa ni Solomon. Pag-isipan ninyo ito. Kung ang aking layon sa pagparito ay upang hatulan at parusahan kayo sa halip na iligtas kayo, nagtagal kaya ang buhay ninyo? Buhay pa kaya hanggang ngayon kayong mga makasalanang nilalang na laman at dugo?
Kung ang aking mithiin ay para lamang parusahan kayo, bakit pa ako nagkatawang tao at nagsimula ng gayon kalaking proyekto? Hindi ba kayong mga hamak na mortal ay maaaring parusahan sa pagbigkas lamang ng iisang salita? Kakailanganin ko pa ba kayong puksain matapos ko kayong sadyang hatulan? Hindi pa rin ba kayo naniniwala sa mga salita kong ito? Maaari ko bang iligtas ang tao sa pamamagitan lamang ng pag-ibig at habag? O maaari ko bang gamitin na lamang ang pagkakapako sa krus upang iligtas ang tao? Hindi ba mas kaaya-aya ang aking matuwid na disposisyon para magawang lubos na masunurin ang tao? Hindi ba mas may kakayahan ito na lubusang iligtas ang tao?